Maayong udto guys, nagbiko data karon no. Maglibiko, ayan, naglatik ko ba? Sumawa sayang, ang latik na tumawas no. Kaya okay, okay. Dali-dali ko gihinaan yung apoy kay sayang. Mahal pa naman yung gata. Hindi pa siya kindi oh. Kailangan kindihin natin siya ng todong todo. Ang malagkit ko guys kay giano ko na, gisaing ko na. Sa rice cooker lang. Ayan. Luto na ang ano natin malagkit. Ito na mga kabisdak. Ibutang na nako ang atong malagkit. Ayan. Haluin na nato na. Karong taod-taod. Ayan, luto na mga kabisdak. Oh, ready to serve na. Thank you for watching. Thank you so much. Thank you. Thank you, thank you. Kaunta. Ready to serve na. Thank you. Thank you for watching. Thank you, thank you again. Ayan, isi-serve na nato, no? Sa mga alaga ba? Kaon na. Lami, lami.